Nakalutang ba siya nung nakita nyo?
Ang lumulutang po ay yung ano lang, dulo na kulay pula.
Ito, ito, itong, itong, itong pinaka fin.
Parang antina po.
Ah, may antena siya. Nagtulungan nyo. Sina, hindi kayo natakot nun?
Hindi pa po kasi hindi naman namin alam kung ano.
So yung tao, hindi pinagkaguluhan yan.
Pinagkaguluhan nga po.
Ayun.
Tuloy na sisi ako, sabi daw, bomba daw. Bomba na, pinasampa pa.
Oo, dili.
It is a Chinese-made submersible drone of a military grade or scientific uh, for purposes.
Simulan po natin uh, doon sa salaysay ni na Mister Uh, pakiulit po yung pangalan ng ating nasa dulo kasi, Mister Magno, at si
Rodney Valenzuela, Rodney Valenzuela po.
yung isa ay si Valenzuela, at yung kasama mo?
Jojo Cantela po, sir.
Okay, so simulan natin sa inyo. Anong anong araw nyo? Magkasama kayo naglayag sa karagatan ng San Pascual? Anong araw yon? Paano nyo natagpuan? Isa lang, isa-isa lang siguro kayong, isang bangka lang kayo, isa-isa lang kayong magsalita. Paano nyo natagpuan? Anong ginawa nyo? Bumalik ba kayo sa laot? May report sa pulis? O uh, hinuli nyo na lang ng lambat at dinala sa dalampasigan? Sinong mauna? Si uh, Comsec? Comsec, sinong pangalan una-una? Mister Valenzuela? Magno, Mister Magno. Itaas mo nga o sa yung pangalan para makita ko. Ayun, Mister Rodney Ro- Va- Valenzuela. Okay. Mister Valenzuela, Maray, Diyos maray na aga.
Ah, December thirty po, ah, alas sais ng umaga.
thirty.
Mag-deliver po kami ng isda papuntang San Pascual, bayan ng San Pascual. Mm, nadaanan po namin yung kala ko po ay ano lang, buya-buya lang na <clears throat> ginagamit ng mga mangingisda bilang tanda. Ah, nung nalapitan na namin, nakita ko po na may malaki palang katawan. Kaya binalikan ko po. At nung sinampa na namin, sabi ng kasama ko, ano, bomba pala.
Teka, teka muna. Lumu- bumaba, nakalutang ba siya nung nakita nyo?
Ang lumulutang po ay yung ano lang, dulo na kulay pula.
Ito, ito, itong, itong, itong pinaka fin.
Parang antina po.
Ah, may antena siya.
Opo.
Okay, nakalutang. Okay, tapos,
Yun, napasampa na po namin. Diretso po kami ng bayan ng San Pascual.
tinabihan nyo ng bangka nyo. Buti nagkasya sa bangka nyo.
Kasya po kasi medyo malaki naman bangka at saka hindi naman po ganong kabigatan.
Pero ang mga ilang kilo sa tingin mo?
Siguro nasa mahigit isang daan siguro ang bigat.
Sandaang kilo. So mga apat na banyerang isda yon. So sinampa nyo, wala kayong kargang isda, balik kayo sa Dalampasigan, sa San Pascual. Dalawa lang kayo, sir?
Bali tatlo po kami.
Tatlo. Yung pangatlo ay si Ginoong,
Si Jeric Arojado.
hindi kasama ngayon dito, no? So pinagtulungan nyo, sina- hindi kayo natakot nun?
Hindi pa po kasi hindi naman namin alam kung ano.
Yung kinukwento ko na parang meron siyang kadenang maliit na kulay dilaw. Nakakita kayo nun?
Wala po.
Ah, wala siya. Siguro natanggal kasi sinasabi nila yung kadenang ganon na maliit, na maliit na chain, tanikala, ay pag hinila ay sasabog. Hindi kayo nangambang ganon.
Wala, wala po.
Anong unang sa isip nyo, iuwi itong ganito?
Yung nasa isip ko po, parang ano, buya-buya lang o ano, parang wala lang, wala lang sa amin kung ano ito.
Ano yung marka na nakita nyo? H Y?
It's Y one one nine.
H Y one one nine. Ayun. Merong mga markings na kung anong hindi nyo maintindihan na letra?
Wala po.
Wala. Okay. So walang, wala kayo narinig na ugong. Oh, walang ganon.
Wala po.
So binuhat niya lang. Ilang, ganong kalayo sa bayan ng San Pascual yung na pinagkakitaan?
Ah, estimate ko lang po siguro ah, mga isang milya siguro o, o mga kalating milya galing Iniwaran papuntang San Pascual.
Oo na. So malapit na sa beach.
Malapit, malapit po sa Isla Iniwaran.
Okay. Tapos, hindi siya nakasadsad sa baba.
Hindi po kasi medyo malalim.
So naka, nakalutang siya sa gitna. Nakalabas lang yung antena. Ganon.
Opo.
Ganon kahaba yung antena?
Mga, mga tatlong roller siguro ang haba.
Three feet, tatlong roller. So buong buo yon, sinampan nyo, dinala nyo sa bangka, pumunta kayo sa dalampasigan. Pagdating sa beach, anong ginawa nyo? Hanap ng pulis o anong?
Hindi po, diretso po kaming bayan para ibinta yung isda. May isda po kaming dala.
Eh, eh paano yung drone, yung submarine? Iniwan nyo lang sa bangka?
Opo.
Ha?
So, wala naiwan sa bangka na ano? Wala, wala, hindi niyo pinagkatiwala na bantayan niyo muna yan, baka kung ano yan, ha? Wala, ganon.
Hindi ako po ang nakabantay, sila yung nagbenta ng isda.
Ikaw, binenta nila yung isda. So, naiwan ka. Sino ang nag-report sa munisipyo o sa pulis?
Ah, itong dalawa kong kasama, inutusan ko.
Okay.
Pero bumalik po sila na walang kasama kasi sabi nila, nahiya daw sila.
Oo.
At baka daw wala, ano, pagalitan lang kasi pa-, baka ano lang, walang kwentang bagay. Kaya sabi ko, sige, hindi po, bumalik po kami ng Iniwaran.
So, hindi kayo nag-report sa pulis? Walang Coast Guard doon? Walang istasyon ng Coast Guard?
Wala kasi maaga-maaga pa po, wala pa ganong tao.
Pero may istasyon talaga ng Coast Guard doon, meron.
Meron po.
Ah, wala kayo nakitang ah, ah, kawani ng Coast Guard?
Well, ewan ko po sa inutusan kong dalawa kasi
Ito, nung, nung nasa bangka nyo, pumunta kayo sa, sa beach, sa Dalampasigan, hindi naman pinagkaguluhan to ng mga nag-uusyoso kung ano yung huli nyong isda, ba't ang ibang...
nakita po ito sa beach nung binalik na namin.
Oo.
Bali, inuwi pa namin para iano sa mga barangay official.
Ah, binuhat nyo, dala-dala nyo sa barangay.
Wala, hindi po, hindi ko pa namin ginalaw sa bangka.
Okay. So yung tao, hindi pinagkaguluhan yan?
Pinagkaguluhan nga po.
Ayun.
Tuloy na sisi ako, sabi daw, bomba daw. Bomba na, pinasampa pa.
Oo, dili. Oo, medyo delikado nga. So hindi ka kinabahan. So kailan ka nakakita ng opisyal ng barangay, pulis, kagawad, wala, wala ka nakausap?
Di, meron po, yung barangay official. Sila po ang nag pinicturan po nila at saka isinin sa ano, P N P Police. Tapos na confirm nila na ng San Pascual po.
P N P ng Iniwaran, San Pascual.
Kung na-confirm nila na ano pala, drone, yun eh. Sabi ng ano, kung pwede, sabi ng police, kung pwede daw, ihatid ko na lang po sa bayan ng San Pascual ulit pabalik.
So sakay uli sa bangka.
Opo.
Nakikita mo yung mikropono mong yan? Yan, may ilaw na pula. Yan, may ilaw na pula yung mikropono. May ilaw di ba pula yon? Yung drone, nung nakita nyo?
Wala, wala po.
Wala na. Ayun. So, binalik nyo uli sa bangka. Balik uli kayo na San Pascual.
Opo.
Pinabalik ng pulis. Hindi kayo tinulungan ng pulis na buhatin yan?
Hindi, eh, tin-, tinulungan po kami. Pina, ano sa patrol, sinakay.
Ah, nakapunta na kayo sa bayan. Sakay uli sa patrol, balik uli sa bangka, punta na San Pascual from Iniwaran. So, punta kayo, punta na tayo ng San Pascual. Sino naman ngayon nakaharap niyo sa San Pascual? Kayo ulit tatlo, no?
Di bali, dalawa lang po kami na magkasama na ano, itong si ano, si Arojado kasama ko.
Ay, yung wala, wala dito, nagbenta ng isda yung isa. So, balik kayo sa San Pascual, saan naman kayo nagpunta?
Sa istasyon po ng pulis.
Okay, sino nakaharap niyo doon? Si, si nandito yung hepe ng pulis ng San Pascual.
Opo, si
Ayun, si Major Albania, Albania. Siya nakaharap mo.
Opo.
Anong sabi, anong sabi mo sa kanya? To turn over nyo na to.
O, sabi ko, sir, ano daw ay may nakita kaming ano, eh, alam na pala niya kasi ano, tinawag na ng ano, ng barangay official.
Tinawag na. Uh, uh, let me continue this with ano, uh, Major Albania. No, nakaharap mo tong dalawa, tinurn over sa iyo. So, ikaw na may custody nun. Nili, ina, inu, inu-usisa natin yung chain of custody rito. So, ikaw na may hawak. Natumawag ka na sa P D, tumawag ka na saan, marami ka nang tinawagan nun.
Yes sir, good morning po sir. Ah, bali po sir, nung around ano sir, ah, two o'clock sir, ah, may na-receive po kaming information ah, na meron daw sir na kuhang ah, sub, ah, submerged object sa area po ng Iniwaran, Barangay Iniwaran. Isla po ito sir, ba- is island barangay po sir ng San Pascual, Masbate. Then after po nun sir, ah pinapun pina ano ko po dito, ah, pinaano ko po sa station, pinapunta ko po sila ulit. And then sinalubong pagpunta po nun sa ng station, di, di pa nila sir dala yung yung ito sir, yung submerged ob- object.
Drone, iniwan niya lang, iniwan lang nila sa bangka.
Yes sir, pero may bantay po sir, may bantay po sir. And then nag, nagtataka ka po kasi ako sir, nung pagdating kala ko po sir dala. Ang sabi nila sir, mabigat daw sir, kaya yung tama sir, yung tropa ko sir andun sir sa sa sentro. Pinakontak ko na sir napuntahan. And then dinala na po sir sa station na ano ko sir na apat sir ang nagbuhat sir.
Apat, apat na pulis.
Dumi- Opo sir, apat kata apat katao sir. Sila sir ang nagbuhat din sir.
Oho.
Tinulungan sir ng pulis.
Ah, mabigat, di ba kung apat?
Sa Opo sir.
Oho. Pero sila sa dagat nakuha nila, tatlo lang sila.
Yes sir.
Oh.
And then after po nun sir, ah, nag-report po ako sir kay Provincial Director po sir na meron pong ah, submerged object na na-discover po dito sa bayan ng San Pascual.
Protocol nito is report to your higher uh, headquarters and then higher headquarters na ang bahalang mag-coordinate sa Philippine Coast Guard, P N P Maritime, or Philippine Navy. Tama po ba yun, General Dizon? So, Pagkatapos po nun, kanino napunta ito? Kanino lang siya? Sino may hawak sa kanya for uh, almost a week?
Bali po sir, ah two o'clock po sir nung na-turn over po sa amin, and then after ko po magtawag, ma-inform ko po si provincial director, and then nag-ano po kami, advice po ni ma'am na i-take lang po yung custody ng object po na yon.
Sino, ma'am?
Si Police Colonel Lian Bandabel, ma'am, na provincial director ng Masbate.
Ay, Colonel, sorry, sorry.
And then i- i-custody po namin and secure na walang makakaano po diyan kasi medyo baka delikado.
Paano ginawa niyo? Na, na, naka, sa opisina lang, ganon.
Yes sir, naka, nakapatong po sir sun sa lamesa po namin. And then y- yes sir.
Parang ganyan, parang ganyan, nakapatong na ganyan.
And then sabi ko po na wag walang maglalapit, walang walang mag-ano diyan, gag, mag yung ano sir, gagalawin sir.
Pero, Colonel, wala tayong protocol dito, no? Ah, siguro yung hindi niyo naisip yung ah, bomb disposal unit natin, ganon. Ah, Colonel, ganon ba ginawa niyo?
Uh, Mister Chairperson, may I?
Go ahead.
Uh, uh, I'm Police Colonel Yan Bandivel, the former Pro- Provincial Director of Masbate P P O, sir.
Ay, sir, former.
So, hindi na po, sir. This, this January, sir.
Hindi naman dahil dito.
Ay, hindi, sir.
Ah, okay.
No, no.
Sige, sige.
Hindi, sir. So, bali, sir, uh, past two o'clock when I received a telephone call from uh, Major Albania, the Chief of Police of San Pascual. Ah, kasi sir, malayo ito, sir. Isla kasi ang Burias Island. Nasa mainland, sir, ang Masbate P P O.
Wala pong substation doon sa Irawan, sa, sa Burias? Wala po.
Wal- wala po, kasi isla din po yon.
So walang police substation doon?
Wala po ang barangay Iniwaran. So, bali, sir, upon na receipt of the information, I immediately contacted our regional directors. And then, uh, upon informing him, sir, uh, inano ko na yung R three, R three because in my mind, sir, sabi ko nga sa kanila, i-custody, walang lalapit, walang gagalaw, because I'm going to coordinate with the regional operation division for the uh, uh, expertise of an E O D, sir. So, nag-ano kami, sir, kaya pumunta doon, sir, yung E O D, sir, para sila, sir, mag-handle nung nakuha, sir, na object.
Tanungin kita, Colonel, yung ah, explosive unit natin, may ginalaw?
Ah, kasi sir, nasa ano rin ako, sir, hindi wala ako doon sa area, sir. Ah, ang akin lang po, sir, coordination with R three for the request for an E O D na manggagaling sa regional office kasi sila, sir, ang mas malapit doon sa ah, kung magta-trans kung pupuntahan yun, sir.
Galing po ng Legazpi yon.
O galing ng Legazpi po, sir. So immediately thereafter, sir, ah na-mobilize, sir, yung ano, sir, yung E O D, sir, kasi in man, in my mind, sir, ah hindi namin alam kung ano yung component Kasi wala kaming ah, ano technical ano know-how with regards to that object, sir. So ah, kailangan talaga, sir, merong technical na nakakaintindi ano ba talaga itong nakuha ng ano ng mangingisda, sir.
Mangingisda. To, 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 to knowledge, ma'am, may ginalaw po ba yung E O D?
Ah, to my knowledge, sir, kasi ah, ang E O D, ah, si Chief na lang, sir, kasi siya yung nasa area.
May kinalikot?
If
Ka, Major.
Yes, sir. Ah, bali po, sir, ah, nagdumating po, sir, yung E O D galing pong Legazpi ng around eleven ah, P M po, sir, nung date din ng December. Yes, sir.
Gabi na, teka, alas dos tayo nagsimula.
Yes, sir.
So nakadating alas onse ng gabi.
Alas onse ng gabi, sir. Agad-agad, sir, na pinaano po, pinapuntahan, sir. And then, sir, nagkan pagdating po nila, sir, nag-conduct po sila, sir, ng rendered safety procedure, sir, dun sa object. And then ah binalutan po sila, sir, nila yung antena ng aluminum foil. Kasi po sabi po nila, as per coordination nila sa mga counterpart, yung antena daw po yun, sir, ang dapat balutin kasi possible na nag-ano po po yun ng nagbabato pa ng location ng tracking, nagtatra may tra- yung yun po ang tracking device.
Kung meron mga sensitive information, hindi mo na kailangan banggitin dito.
Yes, sir.
Ah.
Yes, sir. Sorry po, sir. And then after po nun, sir, sinilip-silip nila po, sir, yung area kung mayroon po nagbi-blink na kulay pula.
May, may, may salamin yan, may salamin yan na bahagi eh, na see-through. May maliit na portion niya, nakita mo yung, yung kanyang kasukasuan doon sa loob. Na, nakita mo yan?
Nung nasa dulo po, sir, mayroon po yun, sir. Ang sabi po nung yung may butas na po kasi yun, sir. Ang sabi po nung E O D, sir, na nag-ano, yun daw po, sir, ang lagayan ng propeller. Kaso wala na po yung propeller nung nakita po yun. And then yung butas po,
Balikan kita, Mister Valenzuela, uh, pati yung kasama mo. Na, wala yung propeller. Nung, nung nakita nyo yan, wala nang propeller o baka natanggal, nalaglag. Wala, wala talaga. Alam mo yung propeller, parang ventilador o yung propeller ng inyong uh, Yanmar na sa bangka. Parang ganon.
Wala, wala po. Wala po akong napansin.
Wala na. Wala na siya. Kasi ano yun eh, yun yung, yun yung nagtutulak sa kanya para umandar. Yung propeller. Parang yung propeller ng ano nyo, ng, uh, ng bangka. Wala.
Wala po.
Pero butas nga, butas yung likod.
Opo, may butas.
Yung sinasabi kong parang may salamin, nakita niyo yun? Yung kita yung loob, sumilip-silip din kayo doon, ganon.
Ay, parang wala man ako nakita na ano.
Pero nagsilip-silip din kayo doon sa butas. Silip-silip kayo.
Opo, yung sinilip po namin, yung mga parang mga fuse, yung mga wiring.
Ah, delikado yun ah. Oo.
Hindi niyo ginalaw?
Hindi po.
Oo. Ganon din ba yung kasama mo, si Mister, yung katabi mo, si Manong?
Jojo Cantela po, sir.
Ganon, kasama ka hanggang maka, makarating sa San Pascual, buhat-buhat nyo, ganon.
Hindi pa ko kasama, sir, sa San Pascual.
Sa inir- inirawan ka lang.
Opo, paiwan po ako sa bahay.
Ah, inuwi nyo to sa bahay, hindi?
Then, paiwan lang ako sa bahay. Sila lang po dalawa na dala sa San Pascual.
Ah, ikaw yung nag, nagbenta ng isda.
Opo.
Ayun. Pagpunta mo sa sa palengke, doon sa tindahan ng isda, hindi mo kinwento sa pulis, wala ka nakita, barangay captain, wala na.
Wala po, sir.
Hindi ka naman natakot, ha?
Takot nga ako, sir, eh.
Ah, ganon. Eh, bakit binuhat mo?
Sabi ng kasama ko, wag ko na hawakan yung kanya.
Antena.
Antenna, baka daw sumabog.
Oo.
Hindi ko rin hinawakan.
Saan ka lang?
Yun lang sa puno.
So, yapos-yapos mo yan, ganon?
No, yung sa palikpik niya, yun ako humawak.
Oo, ay mabigat talaga, no?
Yung bigat.
Mga mahigit isang libong kilo? Di naman.
Ewan ko lang, sir, hindi ko alam yun.
Eh, kanina, apat na raw ang nagbuhat eh. So, sige, tanungin ko lang ito mamaya. Relax ka lang. Colonel, ah, after, after reporting the, the incident to higher ups, was there any other instruction coming from the higher ups as to what you should do?
Uh, so up- upon uh, coordination with the R three, regional operation in the regional headquarters, sila na po yung nag-coordinate with the E O D. Ang, ang, ang papel ko na lang po to coordinate yung special trip nila, sir. Kasi wala nang biyahe po yun, sir. Kailangan special trip sa bangka, sir.
Gabi na.
Pa, yes, sir. Gabi na po yun, sir.
So, onse na ng gabi.
Oo. Uh, to, uh, ano, from Claveria, uh, from Legazpi to Cla- Claveria, uh, Pio Duran, and then going to Claveria kasi yun ang pinaka-shortest and fastest road, sir, sa bangka, sir.
Legazpi.
That's why we asked for the help of M D R R M O ng Claveria. Yun ang sinakyan ng E O D, team ng E O D, uh, together with the K nine dog, papuntang Claveria. And then from Claveria, sir, nag-travel sila papuntang San, San Pascual by road, sir.
Ah, ma'am, yun yung panahon na medyo may shear line, shear line pa tayo eh.
Papuntang San Pascual.
Maalo nun eh.
Yes, sir.
Magbabagong taon po yan.
Yes, sir.
Ba- Masama ang panahon nun.
Medyo ano nga po yung dagat, sir.
Oo. Thank you, ma'am. So, this was relayed by R three or R three was instructed by General Dizon. As, uh, as the R D, ano po yung mga uh, coordinative efforts na nangyari po noon from two o'clock? Siguro, a- anong, anong, mga ano oras niyo po nalaman? General Dizon?
Uh, my respect to the Honorable Chairman, sir, and uh, Senator Risa, ma'am, Senator J B, sir, mga kapwa kama- kawani ng gobyerno, mga kapwa Pilipino, magandang umaga po. Sir, uh, right uh, after na ma-inform si P D, in-inform niya rin po ako ng uh, gabi na yun po, sir. Nang hapon ng two, two, two thirty, sir.
A- ang, ang protocol natin dito, um, uh, P N P Maritime. May P N P Maritime ba sa Bicol?
Meron po, sir.
Sa Legazpi.
Ah, sa Legazpi.
So, so sina General Cabal, nag, nag-dispatch na rin doon?
Wala pa po, sir.
Wala.
Opo, nasa Masbate mainland po yung ah, ating R M U five na ah, station.
Oh. Hindi, nag-dispatch din ng uh, P N P Maritime Group ng uh, negative na.
Negative na po, sir. Negative na po, sir.
So, were there efforts to coordinate with the Philippine Coast Guard or the Philippine Navy?
Sir, sa Philippine Navy po tayo nag-coordinate at ah, doon na nga po nag-request yung ah, ating NAVFORSOL na they will ah, take custody of ah, the object, sir. At uh, nag-accede naman po tayo, sir.
That was the following day.
The following day, thirty-one ng ah, December na po, sir.
Okay, bagong taon na to. Bagong taon na to eh kasi nung nung ah, nag, nagkabulagaan dito, bagong taon na eh.
<clears throat>
Bagong taon na to eh, na New Year ng ah, tanghali nung, nung lumab- pumutok tong isyong ito eh. So nag-coordinate kayo sa Navy based sa Legazpi rin.
Yes, sir. Opo, sir.
Ayun. We'll ask the Navy later on. So, ang nag-turn over sa Navy is the San Pascual Police.
Negative po, sir. Yung ating E O D K nine na po ang nag-turnover kasi sila po yung nag, ah, ah, safe, nag, ah, conduct ng safety procedure po doon, sir.
So, ibig sabihin, sir, kinuha ng E O D natin at dinala sa Legazpi.
From Affirmative, sir.
Saan sila kayon?
Sa truck po natin ng P N P po, sir.
By, by truck na, tapos niroro na.
Opo, sir. Opo, sir. Ah, from uh, Pio Duran, sir.
Nir-
Pio Duran, Albay to uh, Rega- Regional Headquarters.
And when was this? The following day, December thirty-one.
Magkadugtong na po yun, sir. Tumawid na po ng from thirty to thirty-one, sir, yung travel po nila, sir.
Oo, alas, alas onse ng gabi kasi. So the following day na yon.
Opo, sir. thirty-one.
Okay. Thank you, thank you, General Dizon. Uh, General Cabal, uh, any efforts coming from the P N P Maritime Group?
Good morning, sir. Uh, sir, upon receipt of the information, uh, actually, sa news na lang namin, sir, nalaman at uh, since uh, Pro P R O five took custody of the item or the submersible drone, uh, we were no longer, uh, ano, um, we did not uh, exert any effort because uh, yung pinaka, the shortest possible time na pwedeng mai-transfer, sir, sa Navy since they have the technical expertise para ma-check kung ano po ba, sir, yung capability, kung ano po ba yung mga nagawa niya. So with respect to the maritime group, sir, uh, we did some research as to uh, how did this uh, came about sa atin. At the same time, were there similar incidents in the past?
At uh, upon uh, further, further research, we found out that there is also the same incident that happened uh, not in our country but in Indonesia. That was last twenty twenty.
We'll go we'll we'll ano, we'll go later that. Dito muna tayo sa sa simula nung ah, sa sa mangingisda, nahawakan ng pulis. Dito muna tayo sa chain of custody and then lilipat tayo mamaya sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard, and then the other agencies, National Defense and D O J. So if my other colleagues would like to uh, uh, provide follow-up questions to the uh, resource persons previously asked, uh, go ahead, uh, Senator Risa.
Mister Chair. Salamat, Mister Chair. Actually, if the chair will allow, gusto ko pong i-follow up kay General Cabal kung may previous incidents katulad po nito, bukod sa Indonesia, dito po sa ating bansa at dun po sa paunang research ng P N P Maritime Group, kung napag-alaman niyo po kung commercially available din po yung drone na ito, Mister Chair.
Uh, Ma'am, actually, this is not a commercially available drone, but uh, there were similar incidents in the past. Uh, actually, last year lang din, sir, uh, ma'am, that uh, a buoy was uh, recovered in the waters of Catanduanes. So, yung buoy naman na yon is um, may mga markings uh, ng American company. It was uh, from an American uh, company that used to uh, um, undertake scientific uh, underwater ocean explorations. So uh, that uh, buoy was also um, delivered to the Philip the U S Navy. So meron po kasi tayong mga uh, U S Navy personnel dito na nag uh, na we were able to ano, and Philippine Navy was also ano uh, privy to that because they were the one who coordinated, I think, with the U S Navy based in Zambales.
And Mister Chair, uh, General Cabal, yung uh, naunang recovery in the past ng similar drone, yung or yung buya dun sa Catanduanes, that was the only other previous incident, tama po ba, dito sa ating bansa?
Yes, ma'am. Yeah, yeah.
Salamat, sir. And nung sinabi nyo na hindi commercially available itong drone na ito, ibig sabihin usually saan po siya napo-procure? Uh, if it's not a commercial drone, paano niyo siya i-describe? Anong klaseng drone po siya, Mister Chair?
Ma'am, uh, doon sa research mo po namin is uh, basically it came from China. So um, it is a Chinese-made submersible drone. So basically, uh, sa ating uh, commercial ano naman enterprises, wala namang gumagamit ng ganitong uh, uh, dr- uh, submersible drones. That's why we uh, surmised that uh, this is not commercially available, but of a military grade or scientific uh, for purposes.
Salamat, uh, General Cabal.